Lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita.
Parang, parang, parang iba naman yung kinakanta mo dun sa sitwasyon mo.
Ano ba sitwasyon ko? Okay naman si... Ayan, may nag-text na naman. Wait lang.
Sabi mo kasi kung malaya ka.
Malaya naman ako eh. Malaya akong gawin kung anong gusto ko. Hindi nga lang ako malayang suotin yung gusto ko. Pero malaya akong gawin lahat ng gusto ko.
Ah. So may konting kung mala... Kaya pala may konting kung malaya ka.
Mm-mm. Oo. Ano? Mamaya na ako magre-reply sa text. Hindi muna ako. Mag-wait lang. Mag do, do not disturb muna ako. May mga ano kasi. Nag-do not disturb na muna ako.
Hmm.
Maang ingay. Pinatay na electric fan dito. Baka yung utak mo yung maingay dyan at kami pang pinagbibintangan mo dito. Pinatay na nga electric fan. Mag-a-adjust na lang lagi.
<laughs>